Ito ang magsisilbing tirahan ng mga taga-Santolan na giniba ng bahay. Ayan, andito naman nga po ako mga idol sa lugar ng Santolan sa gilid po ng ilog kung saan nakikita nyo po oh, at masilayan ang kaganapan sa ngayon dahil nga po mayroon na naman ditong bako na nung mga nakarayan nandun siya sa pinakaunahan para gibain po ang mga natitira pang bahay at malinis na po dito yung dapat naalisin at mat At malinis na nga po ang dapat na maalis dito dahil nga po sa para wala na nga pong sagabal sa kanilang paggigiba dito.
Sayang ang bahay, Ardica. Sayang. Ah, may binigay naman.
Ang ginagawa po nila ay talagang lilinisin muna bago nila sisimulan ang kanilang pagtatrabaho dito o paggagawa ng flood control na siyang magiging silbing harang para hindi na po abutin ng baha ang lugar ng Santolan.
May tira.
Ayan, makikita nyo rin dito mga idol na halos ang mga natitira dito yung mga kagamitan na lang nila na hindi na po mapapakinabangan, kaya iniwan na rin po ng mga nakatira dito na sila rin po ay umalis na dahil nga po binigyan din ni, binigyan din po sila kahit papano ng pang-upa sa loob ng sampung buwan na para kahit papano hindi po sila mahihirapan din. Dahil itong lugar ng Santolan po mga idol ay talagang halos taon-taon po ay inaabot ito ng baha, tubig baha pag tumataas po ang ilog Pasig. Kaya ang kagandahan naman po nito mga idol, kapag nagkaroon dito ng flood control ay talagang siya po ang magsisilbing harang na hindi po tataas ang tubig na galing po sa ilog Pasig. Kaya yan po ang kagandahan. At makikita dito mga idol na halos ang mga bahay dito ay talagang puro na po tinibag at giniba-giba na nga po at kinukuha nila ang pwedeng mapakinabangan. Kaya yan po ang kagandahan dito mga idol na talagang hindi po sila hinaras o sila pong kusang gumiba sa kanilang mga tinitirhan para makuha po ang mapwedeng mapakinabangan. Ayan, at makikita nyo rin dito mga idol ng bako nga po ay naka-steady na dahil kapag sinimula ng gibain ay nilalagyan na rin po nila ng bakod para hindi po nasagabal sa kanilang pagtatrabaho. Ayan ang kagandahan naman dito ay tulong-tulong sila sa kanilang paggigiba ng sariling mga bahay para hindi na po nga gaanong mahirapan ang mga nagdidemolis dito. Ay, makikita nyo mga idol na talagang wala pong gulo o kaya sigalot sa pagtatrabaho nila. Kaya ito, naglakad-lakad na nga po ako dito para masilayan po ang kabuuan at makita ko rin po ang sistema doon sa pinakadulo at masilayan ang mga kaganapan dito sa araw na ito. Dahil nga po sa habang binabaybay ko, napakainit nga po mga idol sa lugar na to. Dahil wala man lang kaharang-harang, pero ito po ang bumungad sa akin na napakaganda mga idol. Dahil ito ang magsisilbing tirahan o lilipatan ng mga nagibaan ng bahay dyan sa gilid ng ilog Pasig. Yan po ay tracing palapag na ginagawa po na kanilang lilipatan, kaya napakaganda mga idol kapag yan po ay naayos na. Dahil yan po ay pabor sa mga nakatira dito sa gilid ng kals sa gilid ng ilog po mga idol, para hindi na sila abutin ng baha. Maraming salamat. Malaking tulong po ang bako na to sa paggawa po ng flood control dito sa Ilog Pasig, at makikita nyo po na itong mga bangkang ito ang ginagamit nilang transportasyon para maihatid ang mga gamit dito sa paggawa ng flood control dito sa Ilog Pasig. At
Kahapon, ang dami nga namin na gano'n kagahapon eh. Lininis pa naman namin doon.
Saan?
Oo, ano no, no? Nalungkot din kaya yung Kuya Jim.
Nalungkot na. Anong pinagkakabalan mo ngayon?
Wala, panilang muna ako ano, nagkukalakal. Basta kayo.
Nahanap ka na ng ano mo dun ah.
Tulong! Pinaalis na po kami. Dinimolish.
Oh.
Saan?
Di ayos naman kasi binayaran naman baga bawat pamilya no.
Hindi man bayad yun.
Ano yon? Upa.
Upa lang.
Akala ko bayad.